Kuha tayo ng masarap na ulam. Binubunot lang po rito yung ulam, oh. Tapos kakain ako.
Ayan, mga katusok, oh, at maglilitsyon po tayo.
Asin.
Oh, ayan, mga katusok, at Kasama ko po si Adan Adventure TV to, oh, at magmumukbang po kami ng palakang Bukid.
nasa bukid po tayo. bukid.
Ayan. Kaya ano?
Sandok na tayo.
At may sausawan po kami, oh. Wow, sarap. Dito po kami. Dito po namin kinuha yung palakang bukid, dito lang.
Dito lang din namin kakainin yan.
Oh, dito lang din.
<laughs>
Ang sarap nito. Ayan, oh.
Kuha tayo ng masarap na ulam. Binubunot lang po rito yung ulam, oh. Tapos kakain ako. Sarap sawsaw rito. Malutong ah.
Pati yung buto, kung nakakain ng buto eh. Wow.
Oh, ang sarap pala ng palaka talaga.
Basta ihaw na. Ihaw-ihaw mo lang. Ay.
Talo pa niya yung manok. Grabe. Yung sausawan pa, naliligo sa sili.
Grabe. Ayan, oh.
Kain po, mga katropa, oh.
Nandito po kami sa probinsya, mga katusok. At mga katropa ni Dan, di ba?
<clears throat> Ito masarap gawin lagi dito sa bukid. Dito kasi malaki.
Malaki ka, dito rin ako sa maliit.
Yan.
Yan.
Malutong yung buto ah. Bahog ng sabaw.
Sarap ng sabaw, oh. Ang sabaw, sausawan, no?
Walang sinabi yung manok dito.
Wala. At mapapanood nyo yung mga video ni Adan. Ito na po yung nakuha namin. Ayan. Wala kang masabi. Parang manok talaga.
Ang sarap ng palaka.
Ito po mga katropa, mukbang. Kain na ng kain hanggang kaya.
Ayun.
Yan.
Humihingi ng lupa, yung lupa.
Humingi yung lupa ng kanin, binigyan namin, gumulong eh. <laughs>
Ganun po yan.
Nisabaw ko talaga. Anghang ng sili.
Ang sarap.
Sarap talaga.
No?
Madali pong himayin yung laman sa buto. Kuhang-kuha agad. Saka palaka po mga tropa, hindi ako kumakain na to. Napilitan lang ako dahil kay Idol Katusok.
Yan.
Masarap pa ng palaka, grabe. Ba't malutong sa'yo? Pati buto kinakain mo. <laughs>
Malutong nga.
Nangalang nga ako. Kaya mga katropa, sarap pong kumain dito sa bukid.
Kaya mga katusok, mga katropa dyan, maraming maraming salamat po at sana'y magustuhan nyo po yung aming ginawa ngayon ni Adan Adventure. At sana'y masuportahan nyo rin si Adan. Tulad ko rin po, di ba? Kaya, ano masasabi mo, Adan?
Ayun, masarap ang palaka.
Ayun. Ayun.
Yun ang masasabi ko, masarap pala.
Kaya,
First time ko kumain ng palaka. Laking bukid to, no? <laughs>
Kaya mga katusok at maraming maraming salamat po.
Yan, maraming salamat po. At Po, bye-bye po.
Bye-bye.
God bless po sa atin lahat mga katropa.
Okay.
Anghang na sili.